I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say
Hello guys, so in this video, try ko lang mag-voice over sa vlog. So today yung, sa video na to, today yung day ng flight ko at ihatid ako ng family ko. Kunwari, tulog-tulugan. Yan, tulog muna bago magising. So pakita ko lang sa inyo na ready na yung mga gamit ko kahapon pa na tapos na ang impake para hindi na tayo ma-stress bago ng flight.
Kain tayo, guys. May pechay, favorite. Ano to, Mi?
Ano
Ano to tawag?
Ano oh?
Ito, green.
Wait lang, nakalimutan ko.
Kamanse, char. <laughs> Mali.
Romanse. Ang layo.
Mali nga. Ano to yung maasim-asim?
Ya olvida también yan, te.
Tanungin natin. Basta masarap to. Favorite to ni Mami. Ganyan. Pare sa... Ito isda. Mm. Agyo.
Ano yan, oh?
Ito, isda. Madami, iba-iba. Meron parang pirana. <laughs> Kumakain kami ng pirana, guys. <laughs> Joke. Pirana ba to? Joke lang din, no? <laughs> So, favorite prito isda. Kasi, mahirap humanap ng presko dun sa dorm. Lakas ng ulan. Kain tayo.
Malamig talaga yung panahon guys nung nagbibideo ako nito kasi umuulan since umaga pa, like around four A M. And hanggang kumakain kami, umuulan pa rin. Kaya medyo nag-worry na ako sa flight.
So, kain na kami ng breakfast, guys. Kain tayo. Yan, masarap yung ulam. And napadami ako ng kain kasi bihira lang magka-presko na ulam dito sa dorm. Yan, niluto nila yung favorite ko.
Mahirap na guys. Punta dun kasi baka tsinelas na lang muna.
Abay. Iwan. Yung sa kanina.
Ah, guys. Grabe ang ulan. Kahapon pa yan umuulan, sunod-sunod. Tapos ngayon buong umaga umuulan. <laughs> Lagay na yan sa likod. Dito guys sa amin, kung nakikita nyo, yung daanan kasi, ano, mas mataas, hindi sila ka-level dito sa loob. Ngayon, pag umuulan, lalo na pag sunod-sunod, let's say ngayon, kanina pa umuulan, umaga. Like literally umaga, mga five A M hanggang ngayon, umuulan. Yan, yan ang resulta. Kasi medyo pababa yung lupa dito. Ah.
Ano ay?
<laughs> Ano kayo? <laughs>
Ah, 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 ate.
Ah, sa ano lang yan, sa tsinelas.
Dira ay.
Hoy, may tsura niyo oh.
Ay, I'm so pretty as ever. May pocket lang ka dyan. Girl, nagbaha na dyan. Ano ba talaga yan? Kalsada o kanal? Ha? Ano man yung ginawa ninyo?
May carts doon.
So, abante na, abante na. Diretso na sana yan.
Yung baha. Yan po. Yan po. Bye, te. Bye-bye.
Great seven.
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything.